Ngayon, ngayon lang kami nakatanggap na pagdalaw ng isang katulad niyong opisyal.
Oo, ngayon lang kami, katulad minsan sa isang taon, pag December lang, pag December,
Ito, ngayon, ngayon, ngayon.
Ngayon na kayo nadalaw. Tayo, kami ang nagpupunta.
Si, kami ang puntahan.
Ito, hindi po talaga sir kasi may
Opo.
May activity sa, hindi mo mapagod eh.
programa kasi para sa
Bibigyan mo kami ng ten kilos na bigas, lima. Ang pagod naman namin sobra. Ay kung i-deliver mo lang sa amin, ay di.
Magandang hapon mga brad, no? Dito tayong kakausapin mga P W D, mga gusto tayong makita at makausap. So, kumustahin po natin sila at tingnan natin kung anong pwede natin ibigay na kaunting tulong sa kanila. So, tara mga brad, samahan niya kami. Oh, yan. Saan tayo? Dito tayo.
Dito po. Patalikod mo.
Tuloy na, tuloy na po ako. Magandang hapon po.
Pasok po.
Ang putol. Ilang taon na po kayo tayo?
Si Kuya Papa.
sixty-four.
Tinawag ko na.
Bakit ano? Ah, dahil na, bakit naputol po? Aksidente. Sa so, mga brad, ah, andito si tatay na putol ang paa dahil sa aksidente.
Quatro pa nga ako na
So, hintay pa natin yung iba nating mga mga kakausapin.
ng ganito. Di ay.
Si tatay naman po, ah, pangalan po? Si Kuya.
Oo, maldito po.
Opo. Dito po kayo. So, ito po yung pangalawa nating uh, usapin. Uh, dadatingan na po yung iba. Sige po, po tayo. So, kayo naman po, ano po ang uh, dahilan? Bakit naputulan tayo ng paa?
Diabetes po ako.
Dahil sa sugat ng kaunti, lumaki.
Hindi naman po siya lumaki. Na, parang na-infection siya. Nabulok yung paa ko, ang bilis.
Kaya obligadong putulin yung paa din, no?
Tumagat na daw kasi yung ano, yung infection sa katawan.
Mas
So, itong saklay niyo po ay, tingin niyo, uh, maayos pa o kailangan palitan?
Ang problema din yung mga accessories na lalo na sisi.
ng ganito, sir. Matibay. Yung mga ganito yung accessories.
Oo, yung mga ganito, kasi tsaka yung
Ito ang kinakailangan namin kasi madalas sira. Ah, yung yung pamukha.
Ako, ako naman po, may maliliit na tulong po na bibigay ko, pero nga po, tingnan natin po anong kaya po.
Ay ba? Oh. Ayos na yun, sir. Basta mabigyan.
Ay, sige po, tuloy po kayo. Ah, siya naman po, ano po naman ang ano, ang uh, ano sa kanya?
ang karamdaman?
Parang
Ano po siya yung bata isip?
Ah, opo.
parang
Ilang taon na po siya?
twenty-five.
twenty-four. Napa-check up niya na pa kung anong... Kasi mula ngayon.
Inano ko po yan, nilakad ko, humingi lang po sana ako ng form para maano siya ng I D, ng P W.
Mm-mm.
So, pinasa-pasa kami, punta ko munisipyo, tapos punta ko ng sa may La Huerta, tapos balik daw ako dun Ayala. Kabalik-balik, di na po ako umano kasi
Sa twenty-five years ay hindi niya pa napa-check up kung kamusta yung kanyang ano, ano, yung kanyang uh, status ng kanyang pag-iisip, ganon. So sa nakikita po natin, ang pag-iisip ang may medyo may pagkukulang po, no? Kasi ang kaya po natin na, naitatanong dahil dapat napacheck up para malaman kung anong gamutan saka ano bang pangangailangan natin dapat. Masyadong bata pa yung twenty-five para hindi natin malaman kung ano pang pwedeng ibigay na tulong sa kanya. Ako si Batang Munti, no, ang uh, pulis din po ako, no. Opo. Ngayon po ay uh, nandito po tayo dahil uh, si Tita ay uh, palaging uh, nag-request po sa akin na tulungan yung ating mga kababayan uh, mga may may kapansanan nga po.
Ah,
Uh, meron din po tayong kasama ng K M K M, yung Kalipunan ng May Kapansanan. Po kasama namin palagi rito sa mga activity namin. Alam, uh, inaalam ko po yung ano, yung uh, inyong sitwasyon dito.
so,
Uh, nabanggit po kayo sa akin na may mga may kapansanan po dito. Uh, inaalam natin kung anong pwede pang itulong sa inyo. Sa ngayon, uh, nakausap ko nga kayo. Salamat man ako kasi may mga ibang nagbibigay ng tulong. Kasi mahirap po talaga eh. So ito na lang ang uh, isa nating ibigyan ng priority kung paano siya mabigyan ng check up kung anong kinakailangan niya.
ah,
So malaman po natin yan. So nandito po kami na flyer, Muntinlupa Force Multiplier, para alamin yung mga sitwasyon ninyo. At uh, kung may may tutulong kami, ay tutulong kami ng abot ng aming makakaya. Kasama namin ang K M K M. Uh, ano ito? Hindi rin tumapasok sa school. Ano pangalan niya po?
Benson.
Oh, si Benson. Nakakaintindi siya, nakakarinig. Hindi na rin.
Hindi din po siya nakakabanggit naman sa papa.
Talag.
Hindi sa katulad natin.
Oh, mga brad, may kaunti tayong dala-dala. Ibigay natin sa kanila. Kahit pa paano po, may pang-abot tayo. Mga boss, pasensya na kayo rito ha. May, may kaunti lang akong uh, regalo sa'yo.
Thank you, sir.
Boss, pasensya na po kayo ha.
Thank you.
Tulong na yan.
Salamat po.
Hindi namin matanggap sa ibang ano yan.
Opo. Thank you po sa inyo.
Ah.
Ah, uh, kasi po ako pupunta kasi may dala akong ganito, mga maliit na bagay na tulong. Kasi talaga po, ah, uh, kung talagang wala kayong saklay at talagang sira talaga, papalitan namin, tutulungan ko kayo. Ah, uh, yun lang po yung mga talagang kaya namin.
So, kinamusta ko po kayo at uh, talagang may, may kailangan po kayo. Tingnan natin kung anong kaya natin may tutulong.
Maraming salamat, sir.
Thank you.
Thank you po sa inyo. Thank you po, ha?
Sir, maraming
Thank you.
Nadalaw mo kami.
Ay, opo.
<laughs>
Ah, uh, dapat po talaga pinapasya lang kayo.
O yun po kasi kailangan namin dahil sa Muntinlupa, wala naman po mga kami
Ate,
Bihira.
natatanggap na benefits dito sa amin.
Ngayon, ngayon lang kami nakatanggap na pagdalaw ng isang katulad niyong opisyal.
Oo, ngayon lang kami, katulad minsan sa isang taon, pag December lang, pag December,
Dito, ngayon, ngayon, ngayon.
ngayon na kayo nadalaw.
Kahit hindi man na.
Ganito po kasi yon. May mga pagkakataon po talaga na hindi kaya ng mga may kapansanan na umalis ng lugar.
Oo, natural.
Kaya dapat po, tayo, kami ang nagpupunta.
Si kami ang puntahan.
Ito, hindi po talaga sir kasi may epileptic po siya eh.
Opo, kaming, opo, yung may kakayanan at may dapat na tao na pumunta, pumunta po kasi
Pag may activity sa, hindi mahirap, hindi mo papagod eh.
wala ng programa kasi para sa amin.
Bibigyan mo kami ng ten kilos na bigas, lima. Ang pagod naman na may sobra. Ay kung i-deliver mo lang sa amin, eh di,
da- dapat po tayo, kami ang pupunta sa inyo.
oh, wala.
Kasi ano eh, alam natin sitwasyon ninyo eh.
Kaya minsan yan, napakahirap magpunta ro, pagagastusin mo pa.
Opo.
Ay kung yan eh, mayroon ka naman sasakyan, inakot mo paunti-unti papunta rito.
Opo, opo, dapat.
Hirap na hirap pa kami magbitbit.
Yan.
Opo. Yung, yung pagpunta, paglabas niyo, pagpamasahe nyo, yung hirap na lang, yung hirap na lang.
Oh, pamasahe lang. Hindi pa yung pamasahe.
Oo.
Ay yung pagbitbit.
Opo.
Oh, yun ang pinakamahirap, sir.
Kaya kahit galing po ako noong nakaraan sa ibang barangay, isa doon walang, walang pensyon na nakuha kasi gusto papuntahin siya. Hindi dapat siya papuntahin kasi hindi nga kaya. Dapat kayo ang puntahan dito. So, ganun po. Huwag kayong mag-alala po, no? Ah, uh, umabot kasi sa aking atensyon na uh, andito po kayo, kaya pinasyalan ko po kayo para malaman ang status ninyo. Huwag kayong mag-alala, Nay, no? Titingnan natin kung ano pwede nating itulong dito sa anak ninyo. Sa loob ng twenty-five years, mga brad, hindi, hindi na napacheck up kung ano talagang kapansanan niya. Dapat siguro nung maliit pa, kung may tumulong kay nanay, ay naagapan pa sana kung anong dapat gawin. So, huwag kang mag-alala, ha?
Opo.
O, titingnan natin kung anong kaya natin gawin. O, mga tatay, bossing, thank you
Sige po, thank you,
Oh, sige, sir.
very much sa inyo, ha?
thank you. Maraming
Puntahan lang namin yung bulag doon.
Oo.
At uh, pagkakatanong ko, papasyalan ko ulit kayo rito.
Oh, okay, maraming salamat.
salamat po, sir.
Tama ka naman.
Thank
O, malay nyo, magbigay tayo ng ayuda rito. Dito mismo sa lugar ninyo malapit para malapit lang puntahan. Kuya, ibaybahayin kayo. Madali, madali lang yun eh.
Marami, marami, maraming salamat, sir.
Tayo, tayo may, oo, kami may kakayanan eh.
Hindi nga, maganda yung ginawa niyo, sir.
Baya tayo.
Kayo na.
Yun po ay palagi sa ng mga kaya, ha, Nay?
Oo. Maraming maraming salamat.
Thank you po. Thank you very much sa inyo po.
you. Maraming salamat po, sir.
Thank you po, thank you po, ha? Thank you po, thank you po. Thank you po sa inyo. Thank you. Punta ko lang po yung bulag doon.
Oo.
Opo.
Hindi makababa. Puntahan natin at hindi kayang...
Ano yan?
Di, ah, saan banda?
Nakakain ka pa daw ba?
Oo, parang parang
Ba, malabo nga lang.
So, may napacheck up na siya kung ano raw po sakit.
Pa-check up na po namin na po.
Glaucoma.
Yung Tadaro.
So, si, si Edwin po ay may glaucoma. No, ayon sa kanyang mga kamag-anak, namamana yung sakit na glaucoma. So, ngayon ay uh, sino nag-aalaga po sa kanya?
Kami po.
Mga, oh, mga kapatid, mga nanay. Oh, si nanay, ilan taon si nanay? Oh, seventy-six na si nanay, no? Ah, andito kami. Ah, kinamusta namin yung mga may kapansanan, no? Ah, sinabi ni tita na ah, anda, marami rito may kapansanan na nandirito ngayon kaya pinasyalan natin. So, i-check natin dahil yung ano ba pwede nating uh, sino ang ating mga bibigyan ng mga tulong. Uh, yung siyempre, sa abot ng makakaya. Katulad niya, bibigay tayo ng mga saklay. Nagkataon na medyo pwede pa yung mga saklay kanina. Pero kung talaga masisira at kailangan palitan at merong may iba talagang walang saklay, palitan natin ng saklay. No, may mga, may, may tulong tayo sa Wheels for a Cause na wheelchair. Kung talagang may kailangan ng wheelchair ay uh, gagawa natin paraan para mabigyan ng wheelchair. So ito ngayon si ano ay ito ngayon si Edwin ay may glaucoma naman, no, sa mata. So uh, kahit op- opera hindi opera.
Wala po yung sinabi ng
Kasi oh kasi mana no, ganito po, uh, hahanap tayo ng mga kaibigan natin para ma- ma-check up. O, parang mga
Okay.
Ang Oo, oo, ganun po.
manggagamot, manggagamot. Hindi may mga may mga kaibigan tayo baka makapagbigay ng tulong para mapacheck talaga siya sa talagang ano.
Mga ganyan eh.
Yung nakaraan na nagkaroon kami ng medical mission dyan sa Biason. No, sana nadala namin siya pero uh, hanapan natin ng ano, nahanapan natin ng pwedeng uh, mag-check up sa kanya.
Naawa nga po kami niya. Marami kami.
Kasi baka kaya pa ng gamutan, baka kaya pa ng check up.
Oo, yun na po.
Wala walang kaya.
So, ganun mga brad, no? Uh, kanina po ay merong mga putol ang paa at yung isa may problema sa pag-iisip, hindi pa nakapa-check up. Ito, ganun din kay Edwin. Ah, uh, kailangan pa natin ipa-check up sa talaga sa doktor talaga.
Oo, yun.
Pa, baka kaya pa na magawa ng paraan. So, mga brad, no, ito yung mga pinuntahan natin ay kailangan ng tulong at sana po ay merong mga magandang kalooban na magbigay ng tulong. So, ito, um, may kaunti akong food pack para sa iyo, ha? Pasensya na. Kahit sa, kahit saan magpunta si Batang Munti, may dala tayong uh, food pack kasi. So, ito para sa iyo, ha? Oh, hindi na talaga, no? So, Nay, ganun po, ha? At hanapan natin ng kaibigan natin para mapa-check up siya. So, si Edwin ay uh, alaga pa ng kanyang nanay. Si nanay ay seventy, seventy-six. O, seventy-six years old na si nanay. O, may, may benepisyo ng ating gobyerno dyan sa seventy, sa sixty, seventy, eighty. Mga benepisyo na yung ating gobyerno ngayon dyan.
So, mga Brad, ah, maraming salamat po sa inyo. Salamat sa mga taong nagkamalasakit, no? Kay Tita. Siya ang nagsabi sa amin na andito kayo, kaya pinasyalan namin kayo. Thank you po. Ha?
Maraming maraming salamat po.
Thank you po.
Maraming salamat.
Opo, sana po, sana po. Mga kaibigan tayo magbigay ng tulong. Thank you po sa inyo.
Sa ano ko lang.
O sana makakita nga po tayo. Opo. Thank you po. Thank you, mga brad.
Maraming maraming salamat.